Stock uh, yung string. Tatry ko na ibabad sa suka kung may magbabago sa tone nung, nung string niya. Wala pa tayong budget pang bili pero testing ko lang. Ano to eh, uh, dinala sa akin ng tropa ko, pinabebenta. Eh, inayos ko ng konti. Inayos ko yung truss rod, inayos ko yung mga, inayos ko yung action at saka yung, yung mga knobs niya. Naka-stock ko, uh, nilagyan ko lang ng W forty. Binabad ko sa W forty para yung pagka-stock. Mga matagal na itong hindi nagamit, mga three years yata, ganun. Kumbaga, at talagang na-stock. Tapos halos hindi mapihit yung knobs nito. Ginawa ko nga, yun. In-spray ko na in-spray ng W forty. Uh, pati loob at saka yung labas para mababad yung pag-umido matanggal. Yan, okay na siya ngayon. Smooth na smooth na siyang, ano ba tawag doon? Smooth na smooth na siyang pihitin. Nung kagabi kasi hindi talaga ito mapihit eh. Yan. Tapos, uh, ang ganda ng ano nito, neck. Napaka-komportable, napaka-nipis. Uh, ang tatak nito, Dean. Yan. Okay yung tunog niya, bilog. Okay din yung tapos, tatry ko na kung ano yung magiging tunog niya sa pag binabad ko suka yung string niya. Sige. Ganun na lang.